Turuan sa pagkatuto bilang tugon. Panuto. Alamin ang linya, hugis at tekstura sa bahagi ng mga larawan
Ng mga.
ng mga hayop. Piliin ang titik ng tamang sa loob ng kahon.
Okay, number 1.
Ano hugis ng mata ng kabayo?
Okay, anong letter yon?
Bilog.
Bilog, letter A. Sulat mo na. Next.
Ano hugis ng tuka ng manok?
Ano?
Tatsulok.
Number 3.
Ano tekstura ng balahibo ng pusa? C. Malambot.
Malambot. Sa likod. Ano?
Ano ang linya ng buntot ng baboy?
Okay.
Kulot. Kulot!
Anong letter yon?
B. Ano ang tekstura ng sungay
Sungay ng usa.
ng usa?
Okay. Pili dyan. Anong sagot dyan? Alin?
Matigas.
Letter?
D.
Oh, sulat mo. Ayusin ang sulat ng D. Parang O. Ayusin, ayusin. Oh, O pa rin ang dati. Straight line muna bago curve. Straight lines muna. Top to bottom. Yan. Very good.